Meron tayo repair. Mic grounded daw. So unang pag-check dito kung grounded. Ito, checkin natin ito kung grounded. Tanggalin ko para walang connection dito sa pinaka mic. So set nyo lang sa resistance. Ayan, times one. Check ko kung gumagana yung tester ko. Okay. So kapag grounded yan, yan. Dapat meron siyang palo kung grounded siya. Mukhang times one hundred. So ito, wala tong grounded. Check natin kung merong connection dito. So yun yung isa niyang linya. Yan. Ito. Ito isang linya niya. Yun dito. So magkabilaan. So walang grounded. Yun, tapos ito, kapag chinek nyo, pakinggan nyo kung tumutunog to. Try natin. Meron naman. Gumagana naman to. Yan, gumagana naman siya. Subukan kong linisin lang to. Baka madumi lang to kaya naglulus. Yan, linisin ko to. Minsan kasi yung sinasabing loose connection, ay ano, grounded. Kapag yung ano siguro, pag naririnig na ano, pumuputok-putok. Loose connection kasi yung ganun. Kapag loose connection kasi naglulose, yan, madumi na yung ano, tip. Yan, try natin. Yan, dapat meron siyang ganyan, tumutunog. So yun, mukhang okay na to. Papatry ko nga ito sa ano, client kung okay na siya. Yan, dito natin try yung ano, mic. Okay na siya.
The Bluetooth device is ready to pair.
Check, check, check. Check, check, mic check. Testing, testing. Yan, galaw-galawin nyo kapag ano. Minsan kasi naglulus yan eh. Hello, check, check, mic check. Yan, pag ginalaw-galaw nyo tapos may naglulus, yun, naglulus yung connection. So dito wala naman. Okay na to. Try natin kumanta. Search tayo para okay. Try natin to. Ay, di ko pala nakakonect sa Bluetooth. Ito yung pangalan ng Bluetooth speaker na yun. Ito, try natin. Tugtog tayo. Okay.
Waiting for a chance, I wanna see you more and more, but you close the door. Maybe it's wrong to say please love me too, 'cause I know you never do. Okay. Okay na. Mukhang okay na. Thank you po.